Pa yung naramdaman mo nakaraan, wala ka na.
Yun na yun, te.
Itinanong ko lang ng bagya.
May second session ka pa.
Hindi ko pa umakit ng bundok eh.
Kaya nga inaano, yung sa nalaan mo, tahimik lang.
Grabe. Ang haba na ako nakaano na dito.
Hindi ako, lagi na po.
Nakaharap nakakaganyan na
Kasi, yung ginawa na yan, parang
Mapapalaban ka pala to sa...
Makokontrol ko naman.
temporary.
Kaya yun na kasi yung iniiwasan ko ngayon, yung mga nagsasabi.
Alam nila yung kung saan ka nag, ano, na
Ganito.
Pwede pa rin.
nagamot ka. Ngayon, kung makapagsasalita ka,
Bracelet na lang muna kuya ha. Anon kita.
Yung sa inyo.
yung naramdaman mo, mas madiin pa.
Pwede yung ano sa kanya. Kuha ka ng ganun pare. Kuha ka ng isang
Hindi, meron pa.
Meron pa si nanay niyan.
Eto na, eh ano kita kasi.
Kuha ka ng
Baka mamayang i-ano ko. Tapos i-ano mo na lang po kami na kung ako siya kahit hindi pa ano yung grotto mo. I-ano mo na lang po kuya.
Schedule mo na pare.
Kasi sa
Apuray mo na yun. Buhay mo yung nanay yan, inaagapan.
Hindi, kung kahit hindi ko naman na yung grotong maanuhan.
yan o, lang.
Basta,
Sabay hubad oh.
kita nyo naman ho yung mga, tingnan nyo naman ho yung mga suot ko para mga, oh.
Kuya, wag kang kukurap.
Magic.
Oo nga po. Eh kasi, sa tao kasi, sabihin kahit meron ka nakalagay na ganyan.
Oo.
Kung hindi naman sa pakikitang, eh kaya kasi niya pakikitang, pakitang tao lang, kuwari mga gusto niya.
Hindi buhay yan eh. Mm.
Kasi iba ang tinitignan naman po ng mga inggit eh. Hindi naman yung ano eh. Hindi naman yung meron kang ganyan na sasabihin mo na nalig ka sa ganyan.
Si Jewel ang ano ko.
Ako nga yun.
Hindi ko
Hindi yung anak ng Jonathan yung inaalaga.
Ako nga yun.
Huwag ko muna nga magsabi ng mga pangalan. Kasi nagtatanggal ako ng mga ano. Eh kung puntahan.
Hindi ako
O, di ba? Kaya hindi pa ako nagsasabi.
Kasi tumutulog ka.
Na ano?
Ramdam nila yan.
Yun nga yun. Kaya.